Huli cam ang pagtakbo ng lalaking yan papunta sa isang pickup sa Sinsuat Avenue sa Barangay Rosary Heights 10, Cotabato City. Nang makalapit, pinagbabaril niya ang sasakyan. Matapos ang pamamaril, tumakas ang suspect at pumunta sa likod ng isang establishmento at saka umangkas sa isang motorsiklo. Patay sa pamamaril ang driver ng pickup na taga Barongis, Maguindanao del Sur. Sugatan din ang apat na iba pang sakay ng pickup. Sa inisyal na investigasyon ng mga pulis, lumalabas na personal na galit ang motibo sa krimen. Tinutugis pa ang suspect. Arestado sa Rodriguez Rizal ang isang lalaki dahil sa umano'y panggagahasa sa nakababata niyang kapatid. Mariin namang itinanggi ng akusado ang paratang. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Hindi na pumalag ang 19 anyos na lalaking ito nang arestuhin siya sa bisa ng warrant of arrest malapit sa bahay niya sa Rodriguez, Rizal. Ang lalaki, ginahasa umano ang 14 anyos niyang kapatid sa Taguig noong nakaraang taon. Kabilang din sa inireklamo para sa krimen ang stepfather nila na nauna na raw na aresto ayon sa pulisya.
Ulit-ulit na hinalay itong biktima na 14 years old. Ang pinailan ng kaso nito yung kanyang stepfather na ang nagreklamo ay kapatid niya mismo at hindi niya alam na kasama rin pala siya na kinasuhan. So nagulat siya at meron siyang warrant.
Nakatulong pa raw ang social media sa pagtunton ng pulisya sa akusado isang araw lang matapos ilabas ang warrant of arrest para sa kanya.
Nag-search sila doon sa Facebook at nag-match yung address na nakalagay doon sa e-warrant natin. And then, nung tiningnan nila, nag-positive yung address.
Pero giit ng akusado,
Ay, wala pong katotohanan yan, ma'am. Kasi nasa trabaho po ako niyan eh. Diniin lang nila ako dyan, nasisi lang ako. Wala naman ako hinangad sa kanila masama eh, dahil kapatid ko sila. Hindi ako natatakot ba na harapin yung kaso kasi wala naman talaga eh.
walang inirekomendang piyansa para sa kasong rape na kinahaharap ng akusado. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kung ikukumpara sa mga nakaraang taon, mas marami raw ang nakinig sa pakiusap ng simbahan na maging maayos ang prusisyon ng Poong Jesus Nazareno ayon sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. May ulat on the spot si Maki Pulido. Maki?
Alam mo, Connie, 8 milyong deboto ang lumahok sa traslasyon ng Itim na Nazareno kahapon. At ayon kay Alex Irasga, siya yung Technical and Procession Management Advisor. Ito na raw yung pinakamataas na bilang ng mga deboto na lumahok sa traslasyon. Kaya tagumpay raw ang pagdaos ng traslasyon dahil sa Kabila ng ganito karami ng deboto, walang namatay. Kahit din daw ganito karami yung bilang ng nagprosesyon, mahigit 900 lang ang nagpunta sa mga medical tents at mahigit 500 lang ang binigyan ng lunas. Hindi rin nabigay ang eksaktong bilang pero mas marami rin daw ang dumalo sa misa sa Quiapo Church, sa loob mismo ng simbahan at sa paligid nito. Wala rin daw peace and order incidents o kaguluhang naganap during the traslasyon. At tingin ni Irasga, mas marami na raw ang nakinig sa pakiusap ng simbahan na panatilihing maayos at banal ang pagdaraos ng traslasyon. Umabot ng higit 20 oras ang traslasyon at isa sa dahilan ay ang dalawang beses na pagkaputol ng lubid ng andas. Napilitan daw silang putulin na ang lubid pagdating sa Plaza del Carmen, bandang San Sebastian Church, dahil napulupot ito sa gulong ng andas. Para raw mapabilis yung daloy ng traslasyon ay nagbantay na sa harap ng andas ang mga pulis na mga Hijos de Nazareno rin. Sa kabila ng paulit-ulit na pakiusap ng simbahan, marami pa rin ang sumampa sa andas pero ayon kay Irasga, hindi hamak na mas kaunti na ang bilang ng gumagawa nito, nasa 25 na daw at a given time. Kung ikukumpara raw ito sa dami ng mga nagtraslasyon, mababa raw ang bilang na ito. Ibig sabihin, mas marami na rin daw ang nakinig sa pakiusap ng simbahan. Pero work in progress naman daw yung pagdaraos ng traslasyon, maaaring magpatupad pa ng ilang mga pagbabago sa susunod na taon at isa na rito ay yung pag-aaralan ang disenyo ng andas. Although sa traslasyon ngayon, Connie, wala nang matutungtungan sa gilid ng andas dahil wala nang uwang sa gilid ng andas. Connie?
Maraming salamat, Maki Pulido.
Magkahiwalay na humarap sa korte ang mga aktres na sina Rufa Mae Quinto at Neri Naig Miranda para yan sa mga isinampang kaso sa kanila na may kinalaman sa kumpanyang Dermacare na kanilang inendorso noon. Balita hatid ni Salima Refran.
Matapos maghain ng 1.7 million pesos sa piyansa, pansamantalang nakalaya ang aktres at komedyante na si Rufa Mae Quinto na nahaharap sa kasong 14 counts ng paglabag sa Securities Regulation Code.
Naniniwala po ako na justice is very fair. So kaya uwi na ako, go, go, go home.
Kaugnay pa rin ito ng pagiging endorser ni Quinto para sa skincare company na Dermacare na kumuha umano ng investments kahit walang permiso sa Securities and Exchange Commission. Naghain ang aktres ng not guilty plea sa kanyang pagharap sa Pasay RTC Branch 111.
Ako po ay isang komedyante, hindi po ako negosyante. Kaya kahit kailan, hindi po ako nagne-nego, go, go show.
Ibinasura naman ng korte ang motion for reconsideration and reinvestigation ng kampo ni Quinto.
Nakakalungkot. Pero naniniwala po ako na ang katotohanan eh, magpi-prevail. And hindi, naiyak ako kasi ang sarap maging malaya eh.
Humarap din sa korte ang kapwa-akusado ni Quinto na aktres at social media personality na si Neri Naig Miranda. Kasama rin niya ang kanyang asawang si Chito Miranda. Ipinagpaliban ng korte ang pagbabasa ng sakdal kay Miranda dahil sa mga mosyon na kailangan pang resolbahin.
May mga pending motion po.
Para naman sa reklamong syndicated estafa laban kay Naig Miranda, iaakyat ito sa Department of Justice ayon kay Prosecutor General Richard Fadullon. Nauna nang binasura ng Pasay RTC Branch 112 ang arrest warrant kay Miranda at iniutos na isalang muli sa preliminary investigation ng reklamo dahil hindi nabigyan ng due process si Naig Miranda nang hindi matanggap ang mga subpoena para sa kanya. Bukas naman dito ang kampo ng mga complainant.
They are availing the remedies, karapatan naman po nila yon, but still the facts remains na may mga private complainants.
Salima Refra, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Panalo ng tatlong medalya ang dalawang Pinoy youth table tennis players na sini Khevine Kheith at Kheith Rhynne Cruz sa World Table Tennis Youth Contenders sa Amerika. Lumaban si Khevine sa Under 15 boys singles at nakakuha siya ng silver medal. Dalawa naman ang bronze medal ni Kheith mula sa Under 19 girls singles at mixed doubles. Sa kasalukuyan, rank 33 si Kheith sa Under 19 girls singles sa world rankings ng table tennis, habang pang 35 naman si Khevine sa Under 15 boys singles. Good job sa inyo!
Ito ang GMA Regional TV News.
Balita sa Luzon mula sa GMA Regional TV, patay ang isang lalaki sa General Trias, Cavite sa mismong araw ng kanyang birthday. Chris, ano ba ang sinasabing motibo sa krimen?
Connie, ingay ng videoke at tunog mula sa isang speaker kahit 10 oras ng gabi ang itinuturong dahilan ng krimen. Yan at iba pang mainit na balita hatid ni Jeric Pasiliao ng GMA Regional TV.
Naging petsa ng kamatayan ng isang lalaki ang kanyang mismong birthday matapos saksakin ng katana sa General Trias, Cavite. Kwento ng live-in partner ng biktima, sinita sila noong linggo ng gabi ng kapitbahay nilang Bantay Bayan.
Sinabihan niya po kami na, pre, pakipatay na ng videoke kasi alas 10 na.
Pinatay rin daw nila kaagad ang videoke kahit na pinayagan silang mag-extend noon. Pero muli silang sinita dahil nagpatugtog pa sa speaker ang kapatid ng biktima. Doon na nagkairingan ng sospek at mga biktima hanggang sa mauwi ito sa suntukan.
Inarindi po yung sa side namin. Parang, ayun na nga po, biglang naano siya, nasuntok.
Ang kasamahan ng Bantay Bayan, may dala palang katana noon at nagsimulang umunday ng saksak. Kritikal ang kapatid ng biktima na tinamaan ng katana sa iba't ibang bahagi ng katawan. Patay naman ang biktima na umawat lang daw noon.
Gusto lang po talagang awatin ng mister ko. Pag ganun po ng mister ko, pagharap po niya, yun po, na ano na po dito.
Nakatakas ang Bantay Bayan at kasamahan niyang may katana. Nanawagan ang pamilya ng biktima na sumuko na sila sa mga otoridad.
Tatlo ang nasawi sa banggaan ng pampasaherong bus at tricycle sa Reina Mercedes Isabela. Tatlong iba pa ang sugatan. Sumuko sa pulisya ang driver ng bus. Ayon sa investigasyon, magkasabay sa parehong direksyon ng dalawang sasakyan nang subukang mag-U-turn ng tricycle na nasa gilid ng kalsada. Paliwanag ng bus driver sa pulisya, madilim ang paligid at hindi niya napansin ang tricycle. Tumangging magpa-interview ang pamunuan ng bus company, pero nangako silang aakuin ang mga gastusin sa mga biktima. Jarek Pasiliao ng GMA Regional TV nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Samantala, ipinagdiwang din ang pista ng Poong Jesus Nazareno sa iba pang bayan at lungsod sa mga probinsya. Tulad sa Lipa, Batangas, nagorosaryo ang mga deboto habang iniikot sa lungsod ang imahen. May dala namang maliliit na replika ang iba sa kanila. Isinagawa rin ang prosesyon sa Casiguran Aurora kahit pa maulan. Hindi nagpatinag ang mga deboto. May mga deboto ring lumahok sa prosesyon ng imahe ng Poong Jesus Nazareno sa Boac, Marinduque. Meron din sa Malolos at Hagonoy sa Bulacan, pati na sa Ilagan, Isabela.
Muling inulan ng husto at naperwisyo ang ilang bahagi ng bansa. Sa Bato, Catanduanes, umapaw ang tubig sa tulay matapos o papasok sa Barangay Talisay dahil sa ulan. Naabala tuloy ang ilang mga residente at motorista. Humambalang naman ang landslide sa isang kalsada sa Barangay Bagumbayan. Malalaking bato ang bumagsak sa bahagi ng Bato-Virac border. Sa Datu Abdullah Sangki sa Maguindanao del Sur, nagmistulang ilog ang highway sa Barangay Talisawa. Nalubog sa baha na may kasamang putik ang nasabing kalsada kasunod ng malakas na ulan. Tumaas din ang tubig sa ilang sapa. Ayon sa PAGASA, mga local thunderstorm ang nagpaulan sa Maguindanao habang shear line sa Catanduanes. Inaasahan ulit yan ngayong Biyernes. Hanging amihan naman ang patuloy na iiral dito sa Metro Manila maging sa Northern at Central Luzon. Asahan po ang malalakas na ulan sa Catanduanes, Albay, Masbate, Sorsogon at Northern Samar. Katamtaman naman hanggang malalakas na buhos ang mararanasan sa Camarines Norte, Camarines Sur, Romblon, Aklan, Eastern Samar, Samar at Biliran. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, uulanin ang halos buong bansa sa mga susunod na oras. Maging alerto tayo sa banta ng baha o landslide. Mababa naman po ang tsansa ng ulan dito sa Metro Manila. Ngayong araw, naitala sa La Trinidad Benguet ang minimum temperature na 14.4 degrees Celsius habang 23.3 degrees Celsius dito sa Quezon City.
Tuwing nagbabagong taon, hiling ng nakararami ang swerte. Para dyan, marami raw paraan ng mga taga Cavite. Alamin sa patikim ng biyahe ni Drew.
Ngayong bagong taon, kanya-kanyang pakulo para kapitan ng swerte. #ClaimingIt. Mula sa mga kwentong bagong buhay ng mga Caviteño,
Talagang ito yung business talaga na masasabi ko na pwede akong i-recover ulit mula doon sa pagkakadapa. Hindi naman ako binigo.
lechon, nakapagbigay daw ng malutong na swerte,
Sarap nito. Sabi ko magda-diet na ako eh. Pero next year na lang.
hanggang sa mga pagkaing pampaswerte ngayong bagong taon. Pagkain kinakain lang noon, sa lamay, tuwing may patay. Naging pampaswerteng sabaw daw tuwing bagong taon.
Ako? Mm. Oo nga. Wow. Ito na lang siguro yung... Wala, ayoko namang may mamatay, no? Pero napakasarap po nito.
Sinabi ko naman eh, hindi lang na niya sa patay, kundi para sa buhay.
Hindi na lang. Opo. Tama po.
Pampalakas to para lalong mabuhay.
Pero meron din daw sila ritong pagkain pwedeng makapagpayaman at makapagpadala ng swerte. Basta tama ang mga ilalagay na sangkap.
I think and I feel I'm the luckiest man in the world.
Sama-sama nating itaboy ang malas at sabay-sabay na i-welcome ang swerte ngayong 2025 dito sa Cavite.